Okay. Ayan mga kamukil, oh. Basa tayo ng plano ah. So itong plano na to, kahapon natin ito kinuha mga kamukil. At kahapon din binigay sa atin ng may-ari. So sana lang mga kamukil, mapasa atin itong project na to. So ginagawa ko lagi mga kamukil pag nagbabasa ako ng plano, hindi ko sinasabay-sabay lahat, no, sa pagtingin. Oh, may mga tinatarget lang akong pinaka-importante, no? Ano ba yung unang gagawin sa paggagawa ng bahay? So, yun po yung ating unang alamin, no? Kapag may hawak kang plano, oh, malalaman natin doon sa katanungan na yon, ano ba yung pinakaunang gagawin kapag ka mag-umpisa na yung construction sa paggagawa ng bahay? Diba? Siyempre, una, pinakauna, yung paghuhukay, paglili-out. Yun yung pinaka-importante, paglili-out, no? Doon sa paglili-out, doon natin malalaman kung saan tayo banda maghuhukay, ilang poste yung huhukayin natin. So, dito sa plano, titingnan natin kaagad yung foundation plan. Ayan. So, siyempre, kapag mga ganitong mga klaseng may mga plano mga kamukil, hindi mawawala yung tinatawag nating FTB. Ayan. FTB kadalasan yan sa mga plano mga kamukil. Ibig sabihin, footing tie beam. Merong mga ganyan. So, hahanapin natin yon. So, ito yung pinakaunang makikita natin sa plano talaga. Site development plan, table of contents, ayan. Tapos pinaka-perspective. Malaking tulong to mga kamukil, itong perspective na to. No? Punta na tayo sa sinasabi ko, no? Ano ba yung pinaka unang gagawin natin kapag ka magpapatay na tayo ng bahay, no? Ano yung pinakaunang trabahuin? Siyempre mga kamukil, yung paglili-out. So ito yon. So, yun yung pinakauna kong hinahanap talaga mga kamukil, yung paghuhukay, paglili-out at paghuhukay ng mga pundasyon ng ating mga poste na siyang bubuhat doon sa pinaka second floor ng ating bahay. Yun po yung ating hahanapin. So ngayon nakikita ko na siya mga kamukil. Dito natin malalaman kung ano yung sukat, ilang square meter yung nakalagay dito sa plano na to. Although makikita naman doon sa ano mga kamukil, no? Kung ilang square meter tong ginagawa natin o gagawin natin. Pero ito talaga yung pinaka-importante na makikita natin kasi dito, naka-specify dito kung gaano kalaki yung bawat sukat, no?
Especially itong kulom na huhukayin natin. Gaano siya kalalim, gaano siya kalapad, no? Yung paghuhukay natin. Tapos ano yung mga materyales kapag magsimula na tayong lagay ng mga footing rebar, ano yung mga deform bar na gagamitin natin dito, ano yung hinihingi dito. So malalaman natin kaagad dahil ito yung pinakaunang matratrabaho natin pag umpisa na to. So ngayon, makikita natin dito sa ating plano, may mga guhit siya, may mga numbers, yan, may mga grid line. Tapos may mga box tayong makikita. Huh. Yan po yung palatandaan na dyan malalagay ang ating mga poste at yan yung ating huhukayin. So ngayon, bakit? Iba-iba, may mga nangalagay na letters at numbers, no, mga symbol. So kung wala ka talagang experience pa nito mga kamukil, talagang mahihirapan ka, no? Kaya maipapayo ko sa mga kapwa construction worker na nandyan pa ngayon, hawak pa ni engineer, hawak pa ni architect, may mga foreman pa kayo. Kapag natsambahan nyo, may project kayong may plano, huwag kayong mahiyang tumingin, no? Vacant time nyo, free time nyo. Ako dati, pagkatapos ng tanghalian, iniiwan lang ni foreman yung plano. Bubuklatin ko yan, titingnan ko yan. Hanggang sa kakatingin ko mga kamukil, may natutunan ako kahit papano. So yung mga maliliit na natutunan ko yun, nadagdagan pa ng nagdagan, ng nagtatanong, nagtatanong ako, hindi ako nahihiya, no? Hanggang sa may kunting kaalaman ako sa pagbasa ng plano. Hanggang sa naipalawak at naipalaki ko to, no? Pero may mga plano pa rin mga kamukil na talagang sadyang nahihirapan pa akong basahin. So, aminin natin yung totoo. Magpakatotoo tayo dito pagka nasa larangan ng social media tayo. Pero lahat ng mga katanungan mo mga kamukil, pag may plano kang hawak, nandito rin sa plano yung sagot. Ang pinakadiskarte lang, gawin mo lang yung pinakaunang proseso. Kapag nagawa mo ng tama itong pinakaunang proseso, sunod-sunod yan mga kamukil. Kapag may namali ka dito kahit konti sa pinakaunang hakbang sa trabaho, sa pagpapatay ng bahay, yung mali na yun mga kamukil, lalaki at lalaki at lalaki yun kung hindi mo maaagapan. Ang mangyayari doon, maaring mapatagal ang project na to, at pangalawa, maaring lalaki yung gastos ng may-ari kasi pabago-bago, at pangatlo, pwede kang matanggal, no? So, Jack, kapag ka mangyayari sa inyo yan, lalo na't baguhan ka pa, sigurado discourage yung aabutin mo. Wag lang sana, no? So, bago pasukin ang mundo ng pangungontrata, Mag-aral ka muna bumasa ng plano. Isa sa pinaka-importante. Dahil hindi lahat ng project natin ay walang plano. Kumbaga sa atin-atin lang, no? Okay lang kung sa atin, nagmula lang sa atin yung mga usap-usap lang tayo, galing lang kay kliyente, ganito, ganyan. Paano kapag makakahawak ka ng mga project na may mga ganito? Di ba? So, malamang dalawa lang yung gagawin mo. Either tanggihan mo o either tanggapin mo. Pero alanganin ka talaga. So, nadaanan ko na rin yan dahil dyan din ako galing, no? Pero lagi kong sinasabi sa inyo, ang takot ay nasa isip lang. Walang mangyayari kapag mababalot ka ng takot. So, ako man ganyan dati, hanggang sa pinursige ko yung sarili ko na matuto talaga. Hanggang sa ganito naabot ako. So, ngayon, sa pamamagitan dito, malalaman natin kung ano-ano yung mga materyales na gagamitin. So, ibig sabihin, may foundation 1, column 1, pero sa ibang mga plano to mga kamukil, isa na to, FC1, no? Isa na yung nakalagay. Ito naka-slash pa to sa kanya eh. F1/U1, ayan. Hahanapin natin dito mga kamukil, dahil kung mababasa natin dito, ground floor to, hahanapin natin yung mga letters and numbers na yun, kung saan natin makikita. Punta tayo sa column, kasi ito mga kamungkil, column 1. Ibig sabihin, hanapin natin yung C1 na nakalagay dito. Ayan, no? So kung C1, may C1 dito. Pero yung nakalagay, kailangan talaga magbasa ka rin, no? Basahin mo talaga, huwag mo lang titingnan. Second floor to roof framing. Itong part na to dito, no? So hindi to para dito. Ibig sabihin. So ngayon, hanapin natin yung ground floor talaga. So ngayon, ito, kikita na natin. Foundation to second floor. Ayan. So ito, dito natin malalaman ngayon. So makikita natin dito sa plano, yung section niya, 300 by 400. Ito mga kamukilo, itong laki natin forma. Yan, oh. Tapos, yung vertical bars na hiningi dito, 8. Sa C1 to column 1. So, 8 na 16 mm diameter yung hinihinging bakal. Tapos yung column ties niya mga kamungkil, yung column ties niya is 10 mm, no? 2 sets 10 mm diameter bar na 8 pirasong 100 mm. Tapos pag makalagay ka na ng 8 pirasong 100 mm, 15 cm na yung kasunod, 150 mm. So 15 cm yung spacing niyan. Tapos yung joint ties niya na 10 mm diameter din na 100 mm yung hinihingi Sa plano. So dito pa lang, malalaman mo na kung ano yung mga materialis na hiningi dito. So yung pinapagamit dito, mayroon kang magagamit na kailangan mo nang gumamit dito ng 16 mm at saka 10 mm na bakal yung hiningi dito, no? Sa column 1. So ngayon, bibilangin natin ilan yung column 1 na nandito, nakapaloob dito. Column 1, hanapin natin. Isa, dalawa, ano pa ba? Oh, tatlo, apat, lima, anim. Meron tayong anim na column 1, no? Na kailangan gamitan natin ng 16 mm at 10 mm. So sa pamamagitan ng spacing na hinihingi dito, makukompute natin kung ilang 10 mm yung ating kakailanganin dito sa unang hakbang ng ating trabaho. Ilang mga deform bar yung kakailangan natin dito na dito lang sa column na to. Sa column 1 lang lahat. O, ilang pirasong bakal yung kakailangan natin. So, doon natin makukompute yan. Tapos, pangalawa nating matitingnan dyan, yung lalim nitong butas na to, yung lapad niya, tapos yung concrete cover ng ating footing rebar. Importante yon, no? So, gaya ng sabi ko, kapag may kunting pagkakamali ka na nagawa dito sa umpisa pa lang at hindi mo maaagapan, hindi mo malalaman yan, hanggang sa katapusan, hindi mawawala yung mali na yan. Palaki ng palaki na yan. So, gaya ng sabi ko mga kamukil, kailangan ito yung pinaka-importanteng ayusin natin. Kailangan hindi tayo magkakamali dito, lalo na sa mga sukat-sukat nito. Ayan. Basta lahat ng pagkalito ng isip mo mga kamukil, yung sagot nandito lang. So ngayon, habang ginagawa natin yung paghuhukay, ayan, na makukompute natin yan ngayon kung ilang pang-iskapol yung kailangan natin, ilang sakong semento, ilang buhangin, graba, yung kakailangan natin dito, importante, especially yung magtratrabaho dito, ilan muna yung mauuna sa site para maghukay. Yun yung mga tinitingnan ko dito mga kamukil. So isa sa pinaka-importante to. Ayan, pagka natapos na nating mahukay ito, nakalatag na tayo ng footing rebar, nakapagpapatay na tayo ng parilya para sa ating poste. Susunod naman natin itong makikita natin ditong FTB, footing tie beam. Itong paghuhukay ng ating footing tie beam, ano yung mga schedule dito? So titingnan natin dito, typical beam details. Hindi ito mga kamukil. Sa taas na to. Ayan. So kapag FTB nakalagay dito, typical beam details, hindi yan pwede. Hahanapin natin yung typical footing tie beam details talaga. So ito, kaya gaya na sabi ko, pag ako naghahawak ng plano mga kamukil, dalawa lang yung pinakauna kong tinitingnan.
Dito natin makikita mga kamukil yung details ng ating footing tie beam. Typical footing tie beam details. Ayan, oh, kung napapansin nyo, yung ating, ito yung ating pinaka-poste, parilya natin. Ito yung ating pinaka-footing tie beam. Ayan yung mga makikita natin dyan. So dito pa lang makikita natin yung from natural NGL o natural ground level papunta sa ilalim. Yung huhukayin natin 1,500, ibig sabihin 150 cm or 1.5 meters mga kamukil yung lalim na kailangan nating hukayin dito. Di ba? So lahat yan, step by step yan mga kamukil. So kasunod naman yan, pag nabuo na natin yung footing tie beam, titingnan naman na natin yung mga elevation dito. Ayan. Pagka nakuha na natin yung mga elevation, yung taas ng ating poste, ano yung hinihingi, importante yan mga kamukil. Kaya sabi ng, gaya na sabi ko, step by step, no? Isa-isa lang. Isa lang yung muna yung pinaka-importanteng titingnan mo dito. Ito, no? So pag nagawa mo to ng maayos, sunod-sunod na yan. So pag nagawa na natin yung footing tie beam, yung mga pagbubuhos dyan, meron dyan, nakalagay yan. So importante din na huwag natin kaligtaan itong pag nagbubuhos na tayo ng poste, hanggang saan tayo, ano yung hinihingi niyang height dito sa poste na to bago tayo mag-flooring, diba? So importante yun. O, ngayon titingnan naman natin itong hanapin natin dito sa plano. Dahil hindi natin alam kung ano gaano siya kataas mula floor finish hanggang drop ceiling. So titingnan natin, hahanapin natin dito. Kaya gaya ng sabi ko mga kamukil, yung mga katanungan na sa isip mo, nandito lang yung sagot sa plano. So ngayon, kung titingnan natin sa front elevation, ito yung hinihingi niya mga kamukil. Meron tayong 3.45 meters, no? Yung hinihingi dito, second floor, floor level. Ayan, oh. Makikita nyo. Ito yung kailangang ma-achieve natin mga kamukil. Tapos, meron tayong makikita dito, top of roof beam. Ayan, makikita na natin pagdating natin sa second floor, ano naman yung height na hinihingi. So, nandito yan mga kamukil. Kumpleto yan. No, nandito lahat sa plano yan. Kaya kailangan lang step by step yung pagkatrabaho. Huwag yung diskarte mga kamukil na. Ayan. Huwag yung diskarteng ganito mga kamukil. Minsan makikita ko talaga na malalaman kung baguhan. Tumitingin dito. Tinitingnan ngayon ito. Ayan, kung napapansin nyo, basahin natin, oh, roof framing plan, oh. Ayan. Tapos pumunta na naman dito.
Wala kang mapapala dyan mga kamukil. Hindi ka matututo ng ganyan. No? Alamin mo mga kamukil kung ano yung pinakaunang gagawin sa trabaho pag nagtatayo tayo ng bahay. Yun yung pinakauna mong hanapin pag may plano kang hawak. So yan lang mga kamukil, naway sana makakatulong, no? Itong video na to sa inyo, no? Alam ko maraming mga magagaling na humahawak ng plano. So yan po yung aking ideya naman. Kanya-kanya tayo ng diskarte. Importante kahit anumang diskarteng ginagawa mo, basta't nasusunod mo yung plano ng tama, walang problema yon. Ha? Ang isa sa pinakamahirap mga kamukil pag may plano kang hawak, kapag ka may ano ka, may inspector, no? Sa isang linggo may mag-i-inspect sa'yo 3 beses. Nako. Nakakaranas na ba kayo ng ganyan mga kamukil? Na? Hindi kayo basta-bastang gumalaw ng sa inyo lang kasi may sinusunod pa kayo, may hinihintay kayo, no? Halimbawa, pag nagbubuhos na, nandun na tayo sa islabing, hindi mo na, kahit tapos na tayo naglalatag ng mga bakal, hindi pa tayo pwedeng magbuhos kahit kumpleto na tayo sa gamit, kumpleto na tayo sa materyales, kulang na lang paghahalo na lang at pagbubuhos, hindi pa natin magawa-gawa yun hanggat hindi dumating yung ating inspector, no? So yun po yung isa sa pinakamahirap kapag ka may plano. So ito mga kamukil, papasalamat ako dito dahil lahat ako na lang yung maano dito. Ako na lang yung magdadala talaga. Wala na akong hinihintay inspector. Pero siyempre, kailangan masunod tong nasa plano na to. Di balin tipirin niya ako sa interior, wag lang dito sa structural. Yun yung sinasabi ko sa kanya, no, nung kinuha ko tong plano na to. Thank you, maraming salamat.